Hi guys, basta kayo. Parang galit magsalita si two point zero. Hmm? Di kita naririnig.
Galit siya guys, galit.
Hmm. Napagod ako doon sa kabila.
Meron.
Ha?
Anong meron?
Anong meron? Wala. Nag-e-echo ako doon eh. <clears throat> Ba't? Baka kasi hindi ka naka-audience control. Hmm.
Ikaw yung naka-audience control.
Ba't? Oh, ba't di ka na, ba't di ka nabuntis kung hindi ka nag-audience control? Dapat, ano,
Ano?
nag-audience control ka eh.
Hindi ako nag-audience control.
Oh, bakit hindi ka nabuntis?
Ewan ko sa'yo.
Oh.
May technique kasi dun.
Hmm, technique.
<laughs> Hindi ka daw mag-helicopter.
Nag-audience control ka siguro, no? Guys, isang bahay lang po kami.
Oo, iisang bahay lang kami guys. Hindi lang kami magkasama sa isang kwarto kasi nga bawal.
<clears throat>
Magagalit yung mama ko.
Bawal guys kasi namamaga pa.
Hindi na to namamaga guys. Bawal lang talaga kasi nga magagalit yung mama ko.
Hmm. Oo eh. Balita.
Kasi guys, ito po yung zero guys. Masisira yung kama pag nagkasama, nagkatabi kami.
Hmm? Bakit masungit daw ako? Bakit nga ba daw masungit ako?
Hindi yan siya masungit guys. Malambing yun, mapagmahal.
Mahal ang.
Mapagmahal. Hindi ko lang alam kung sa akin lang.
Marami man kayo. one hundred twenty-six man sila lahat.
Kaya nga, marami nga kami. Marami nga kami.
Pero ikaw yung number one dun.
Akala ko ba one hundred, one, one to one hundred ako?
Ha?
Akala ko ba one to one hundred ako?
Oo, yun ang, ikaw nga. Ikaw ang number. Hmm.
Kaya nga. Dapat mabuti na yung alam mo.
Hmm. Lapit na umuwi.
Ano? Nakahanda naman ako eh.
Ay, cancel pala.
Hindi, wow. Hindi, nakahanda na to sa akin.
Pwede na yun, malaki na yung bata.
Magpa-practice ako. Ano bang gusto mo?
Hmm?
Ano bang gusto mo?
Hmm. Minsan di mo man sinusunod.
Parang hindi sinusunod.
Yung gusto ko, minsan ayaw mo.
Hmm.
Hmm.
Ikaw yung ayaw eh.
Really? Paano, paano? Ano yung pinakagusto mo kay two point zero? Wait lang, mapa-music ako dito para ano. <clears throat> Alam niyo ba yung, alam niyo ba ang gusto ni ano guys? Ni ni Kimi kay two point zero guys. Lang guys ah.
Ano yon? Ano yon?
Wait lang. Kapag marinig niya to guys. Naku, account status. Ano to man? No. Guys, kapag narinig niya yung music na to guys, alam niya na kung ano yung paborito niya.
Ano yon? Ano yon?
Lang ah.
Ano?
Kalma ka lang. <clears throat>
Tagal?
Mm-hmm. Madali yan. Ano, tuyo na?
Malapit na.
Mm-hmm. Guys, ito yung paborito niya guys, oh.
Tagal?
Eh, eh. Like sugar on my tongue.
Ay, bawal yan.
Oh. Ba't ganyan yung reaction mo?
Wala.
<laughs> Ha?
Hmm.
Oo.
Point zero. Kita mo.
Oh. Hindi yan nakatulog guys eh.
Bakit hindi makatulog?
Pag ganyan, oh.
Eh, eh. Like sugar on my tongue.
Hmm. Parang kinikiliti ka, no?
Hindi lang kiliti. Charis.
Hmm?
Uy, Diyos ko. Marami na naman kinilig. <clears throat>
Huwag ka maingay.
Tatlong elemento man yun, guys. Oh, Daddy O. Oh, di ba? Doon pa lang siya sa D, solve na siya. Tayo kung samahan pa ng dalawa. Dapat pag, pag uwi ko, magpatugtog ka na ng ganito ba?
Eh, eh.
Pagpasok mo pa lang sa kwarto mo, alam na.
Like.
Ha? Hugas muna.
Pagpasok mo sa kwarto, alam na. Kahit, kahit wa, ano na, wala, hindi ka pala nakapasok ng bahay, nakahugas na.
Mhm. Ah, maganda.
Nasa biyahe ka pa lang.
Mm. Anong daliri? Di ba pwedeng dila? <clears throat> No.
Handa mo na yung ano.
Ang ihanda mo na yung bao-bao mo.
Ang ano mo.
<laughs> Mm. Hi, Kim. Bakit?
Wala.
Kailan nga ako umuwi?
Basta wag mo, wag mo nang sabihin dito kasi baka aabangan ka nila.
Ba't parang nanginginig ka? Wala pa nga, nangihina ka.
Baka aabangan ka nila.
Wala pa nga, nangihina ka na.
Hindi ah.
Hmm.
Mag-iimbak ako ng lakas.